Okay, good day sa inyo mga KaMots. So today mga KaMots, may nagchat kasi sa atin mga KaMots na nanalo daw tayo ng uh, Shell, sa Shell Advance mga KaMots, no? Uh, ang pagkakatanda ko kasi mga KaMots, nag-share ako ng post ni Sir Red Sweet Potato sa Facebook kung saan yung uh, oils pinopromote niya, no? So bali nag-share ako, naglagay ako ng hashtag, shinare ko, tapos uh, nilike ko yung video. And ngayon mga KaMots, hindi ko in-expect na may mag-chat sa akin na nanalo daw tayo. So pinonfirm ko muna kung yun ba yung kay Sir Red Sweet Potato. So sabi nila oo daw. So binigay, nagbigay sila ng address sa atin, then pupuntahan natin yun para i-claim yung price natin. So excited ako kasi first time ko mananalo sa ganito. At uh, share ko rin sa inyo yung mga makukuha kong uh, price. Mga makukuha. Baka isang oil lang. Anyway, sige, samahan niyo ako mga KaMots. Uh, this is our lucky day kasi nanalo tayo sa Shell. So kukunin na natin yung price natin. So samahan niyo ako. Tara! So yun guys, bali nandito na tayo sa binigay na address natin para i-claim yung price para sa Shell. So sana dito na nga yun kasi parang familiar sa akin tong lugar na to. Parang dito kasi nag-vlog si Sir Red, ah, Sir Red Sweet Potato. So check natin mga KaMots. Alright, so yan mga KaMots, bali may lumabas na yung contact natin dito, yung nag-message sa atin. So confirm na ito na nga yung address na kung saan i-claim natin yung price. So excited ako mga KaMots, di ko alam kung ano yung price na napanalunan ko. Ah, uh, yun. So sabi, banggit din niya parating din si Sir Red Sweet Potato. Baka maabutan ko pa daw. Ayan. So tignan natin. So yun mga KaMots, habang naghihintay ako, nakita ko si Sir Blue Max dito. Napakakilala niyo itong vlogger na to. Ah, uh, ito yung mga nagre-restore ng mga motor na matagal na natambak. Ito siya, Sir. Si Sir Blue Max.
Oo.
Ayun. So lagi ko pinapanood yung video ni Sir eh, sa TikTok.
Ayun. Oo.
Ah, uh, siya yung ano, yung sikat na motovlogger na nag uh, aayos ng mga hindi gumagana ng motor, yung mga nat natambak ng motor, yung mga luma na. So napakalupit nito mga KaMots, kahit gaano kaluma yung motor nyo, talagang kaya niya mapagana. So ah, uh, sinusunod ko siya sa TikTok eh, yung mga videos na pinapanood ko. Kaya nakilala ko siya. <laughs> Pa-shoutout naman ng YouTube channel ko, sir.
<laughs> Ah, sige, sige. Anong YouTube channel?
Moto oniD.
Moto oniD. Ayun, so big shoutout nga pala sa YouTube channel niya na Moto oniD.
Oh, YouTube channel.
Ayan.
Ayun, so shoutout din sa Imprint. Baka Imprint Customs yan.
<laughs> Wala akong dala eh.
Wala mo tayo niyan, sir. <laughs> Yes sir, thank you, thank you. Nakita ko lang siya dito eh, habang naghihintay ako dito sa ano, sa T R C.
Kala ko sino naghahanap eh.
Oh, hindi, nakilala kasi, dumaga kasi kanina.
<laughs> Uh, ah, dumating nga namin.
Ayun, eh, sabi ko, parang si Sir Blue Max Motovlog yun ah. Yung nag-aayos ng mga sirang motor. Ayun. <laughs> Kaya pinatawag kita para maka, ma, ma, ano, ma-shoutout. Thank you sir, thank you.
Sige.
Alright mga KaMots, so bali ito na, na-claim na natin yung price natin na Shell Advance. So pang semi-automatic to kasi tinanong ni Sir kung ano yung motor ko. Ito kasi dala natin, isa sa chewing ko, yung click. Eh si Blade naka ginagawa pa rin ngayon eh. So tamang-tama, meron tayong Shell Advance na oil na panalunan natin. Napakaswerte natin. So magkano rin to ah. Tsaka ang alam ko maganda to sa makina ng ano, ng semi-automatic tsaka manual. Ayan. So tin nag-request ako kung baka may iba pang ano merchandise. <laughs> So yung tinignan ni Sir sa loob, baka may bag pa daw. <laughs> Ayan. So ayan, ito na 'yon. Shell Advance na panalunan natin. Alright mga KaMots, so ito na. Uh, ito pala yung bag na sinasabi ni Sir. So eco bag siya. Multi-purpose bag. And then sa loob, meron pala siyang kasama mga keychain. Ayan. Daming keychain, no. Puro Shell Advance. Ayan. So shoutout sa Shell Advance tsaka sa T R C Racing. Ayan. So shoutout din po kay Sir Red Sweet Potato. Maraming salamat na pili niyo po ako sa ginawa kong pag-share at pagla-like ng video niyo about sa Shell Advance. So Shell, para sa rides ng buhay mo, shoutout. <laughs> Tips ko lang sa inyo mga KaMots, pag kami nakita kayo mga nagsishare ng uh, uh, nagpapashare, nagpapa-like ng, ng video na nagpo-promote ng item. So huwag kayong ano ma-bother na ano i-share kasi tulad ko, nanalo ko sa pag-like and share ko lang ng video. Ayan. Hindi ko ina-expect na nanalo ko. Uh, malaking bagay din tong uh, Shell Advance na oil. Ayan. So mara marami rin kasing video na nagpapatunay na okay itong Shell. Although hindi ko pa ito nasusubukan. Ayan. Dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaMots. Muli maraming maraming salamat sa inyo. Uh, napaka-bless kasi ng araw na to. Kaya shinare ko sa inyo tong video na to. So hanggang sa muli, stay safe, ride safe always. Peace out.